Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si Maria Selena Egakayan mula sa Kaliwang Baitang ng Pangkat St. Mark. Halina at makinig sa aking kwento. Handa na ba kayo? Sige! Ito ay pinamagatang Ang Kuneho at ang Pagong. Isang araw, habang naglalakad si Kuneho ay nakasalubong niya si Pagong. At dahil mabagal maglakad si Pagong, pinagtawanan siya ni Kuneho at nilait. Napakaiksi ng mga paa mo, Pagong, kaya mabagal ka maglakad. Wala kang mararating yan. Ha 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 ha. Labis na nainsulto si Pagong. Kaya naman, hinamon niya si Kuneho sa isang paligsahan. Mabagal ako maglakad, pero matibay ang katawan ko. Hindi mo ako matatalo. Ha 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 ha. Nabibigo ka yata, Pagong. Baka mapahiya ka lamang, wika ni Kuneho. Para magkasubukan, magkarera tayo sa patungo sa tuktok ng bundok na iyon. Itinuro ni Pagong ang abot-tanaw na bundok. Dumating na ang oras ng paligsahan. Isa, dalawa, tatlo, takbo! Mabilis na nagpalundag-lundag si Kuneho. Nang lumingon siya, makita niyang malayong malayo pa si Pagong. Kaya naman, nagpasya muna si Kuneho maidlip sa kalagitnaan ng bundok. Samantala, patuloy naman sa mabagal paglakad si Pagong, walang lingon-lingon. At nang makita niya si Kuneho ay natutulog sa kalagitnaan ng bundok, nilampasan niya ito. Hanggang sa narating niya ang dulo ng kanilang karera. Nang magising na si Kuneho, ay muli itong naglakad paakyat. At laking gulat niya nang makita si Pagong na naroon na sa tuktok ng bundok. Naunahan pala siya. Nanalo si Pagong. Tandaan, huwag natin maliitin ang ating kapwa. Ang labis na kumpiyansa at pagiging kampante ay maaaring humantong sa kabiguan. Samantalang ang tiyaga at determinasyon ay maaaring magdala sa ating tagumpay. Maraming salamat po. Paalam!